Good morning, good morning, good morning umaga. Good morning, good morning, good morning sa ulan. Ang lakas ng ulan. Nagdamag ang ulan. Dito sa Fugoso Street, Santa Cruz, Manila. Baka wala namang pasok ang LTO ngayon. Yan. Kasi may bagyo, si Enting. Enting Butikol ang bagyo. Yan. Mga ating mga kababayan at ang ating mga idol, mag-iingat-ingat tayong lahat at medyo hindi natin alam baka palakas na papalakas ang ulan. Ayan. Suportahan ninyo ang aking video, mga idol. Ayan. Good morning, good morning mga idol at mga OFW natin dyan sa ibang bansa. Good morning sa inyong lahat dyan. Okay, bago ang lahat. Kung sino man ang napanood sa ating video ngayon, maraming maraming salamat sa inyo. Paki-subscribe sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan. Paki-like, paki-share, at paki-pindot sa notification bell para mapashare sa ating YouTube ang ating video. Yan. Malakas ang bagyo ngayon, idol. Enting ang pangalan ng bagyo natin ngayon. Ay, nako, hindi natin alam kung may pasok ang LTO eh. Baka naman wala na. Magbalita naman bigla mamaya walang pasok. Ayan. Ah? Hindi natin alam. Wala yan. Pag ganyan-ganyan yan, may bagyo Enting Butikol eh. May Enting Butikol bagyo, wala ang pasok yan. Thunderstorm nga lang eh. Habagat, wala nang pasok eh. Yan pa kaya, may bagyo. Bigla na magbalita mamaya yan. Announce. Hi buddy, hi, hi. Hi sa ating video buddy. Buddy. Hi, hi, hello, hi, hi, hi. <laughs> Ayan kapalita ko si Liamo Rodriguez apelyido. <laughs> Rodriguez. <laughs> Ay, si Angelo, no? Oh.
Ano yung brother? Ano yung type C?
Ayan, body Angelo ko.
Bili mo na ako kape ah.
Nagdamag ang ulan. Yan. Mga idol, ingat-ingat tayo lahat yan dito sa ating Pilipinas. At may bagyo tayo ngayon. Si Enting ang pangalan ng ating bagyo. Mamaya, walang pasok ang LTO. Pag-suporta sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog and Jerry Bantilan TV. Ayan po, ipa-like po, ipa-subscribe na yung dalawa yung aking YouTube channel. Pero madalas ko ginagamit mga idol, yung Jerry bantilanvlog. Ayan. Paki-share, paki-like mga idol, para dadami ang ating subscribers. Please mga idol, suportahan ninyo mga idol ang aking YouTube channel. Maliit pa ang aking viewers, maliit pa ang aking subscribers. 20 pa ang aking subscribers. 20 pesos pa. Sayang yung isang YouTube channel ko, Jerry Bantilan. 300 plus na yung aking subscribers doon. Medyo nasira lang ang aking, ewan ko. Nasira ang aking Jerry Bantilan, isang YouTube channel ko. Ito ang ginagamit ko, Jerry bantilanvlog. Panibagong ano ito. Ilang, tiyaga-tiyaga na lang, tiyaga-tiyagaan na lang. Sa awa ng Diyos. Para makatulong tayo sa ating mga kapwa na nangangailangan ng tulong, ating mahirap, katulad ko. Ako gusto ko mag charity vlogger ako na makatulong pag malaki na ako, kung may pera lang ako. Para rin sa aking pamilya, ako single father, may mga anak ako tatlo, para makatulong rin ako sa kanila. Parang sideline ko lang at may trabaho naman ako, security, pero hindi naman sapat ang aking sweldo kasi minimum lang. Yan mga idol. Yan, baha, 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 baha naman, baha naman, grabeng ulan. Yan ang Pavilla Hospital. Ayan o. Yung Pabilyang Hospital na yan, lumang pabilya, hanggang September na lang ngayong buwan nito. At may bagong Pavilla Hospital sa Tayuman. Ayan. Maglilipatan yan dahil Robinson ang mall ang nakabili niyan. Robinson Mall. Yan naman building na yan, demolish na rin yan. Oh. At binibenta na sa may-ari yan.
Paki-like, paki-share sa ating video ngayon mga idol. Ayan. Grabing ulan. <clears throat> Dito Felix Huertas Street ito eh. Doon banda. Yan, may Mercury. Yan ang Pugoso Street, corner Felix Huertas dito. Santa Cruz, Manila. Okay mga idol, hanggang dito na lang ating video. Short video lang muna natin dahil itong cellphone ko magahang pag mahaba ang video. Siyempre, pakiusap po mga idol, paki-support sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-subscribers, paki-subscribe, paki-like, share. Maraming maraming salamat po mga idol. Bye bye mga idol.